Yo! What's up guys? Mangunguha tayo ng rambutan. Kasama ko dalawang pangit.
What's up guys? May aakyat po na unggoy dito sa taas ng bahay. Ayan po, umaakyat na ang matching!
<laughs> So yun guys, nakaakyat na tayo. Akyat tayo ngayon dito sa bubong. Sa may rambutan. Ito na nga, nandito tayo sa taas. Ay, gagi. Hindi natin alam kung makapakan natin yung kahoy o hindi. Ayun yung rambutan guys, oh. Akyat na muna ako. Yo guys, andito na ako sa taas. Ito, ang daming bunga, oh. Daming bunga ng rambutan. Yun. Unang tikim. Taste check. Oh. Dami. Maraming bunga. Ayan, ayan, ayan. Ito, oh, hinog na. Tikman natin. Peh! Hmm. Sarap. Ito, ang dami. Baliin natin. Ayan, ihuhulog natin sa baba. Ito na! Saluin nyo! Diyan na, sa baba!
Panang rambutan! Guys, kita nyo.
Check natin kung ilan yung nakuha natin. Kung nasa ilang kilo.
O dito.
Saan ba? Uy, ang dami! Nasa ano to, tatlong kilo. Lagyan natin ng suka. Suka no? Sarap. Maasim.
Ayaw.
Sarap. Ito na yung rambutan guys. Tapos na. Ayan. May suka to, may suka. Ayan o. Suka with um, asin. Ayan natin. Hmm, asim kilig! Mm.